Good morning, good morning. Today is our harvest sa ating ampalaya. Ito na po yung ampalaya natin. So pang ilang harvest na to kasi hindi gaanong marami yung ampalaya natin. Ma medyo mahina pa kasi ang pagbunga ng ating uh, long grain ampalaya. Hybrid po ito mga idol. So makikita natin na dati sinusukat ko sa aking mga video. Dito naman susukatin naman natin ulit kung gaano kahaba yung mga bunga niya. Ayan po mga idol. So dalawang dangaw, oh, ng ating ampalaya. Ito po mga idol, oh. Ito po. Yun, uh, susukatin natin to kung gaano to kahaba mga idol. Ayan. So sukatin natin kung ilang dangaw. Isa, dalawa. So mahigit po is uh, dalawa yung ampalaya natin, mahigit dalawang dangaw. So uh, palagay ko po ay nasa um, ma malapit uh, malapit dalawang roller or uh, sobra isa o malapit dalawa. Ganyan po mga idol. So makikita man na natin, susukat natin dito sa ating uh, itong sako bag. Ito po. So itong sako bag po mga idol ay ma, uh, nasa malapit dalawang uh, uh, roller. So isukat natin dito. Ayun po mga idol, oh. Sapol po siya. Yun oh. Yun oh. Maliit lang kulang. Yan. Ganyan po kahaba ang uh, long grain ampalaya natin, no? So hindi siya masyadong uh, marami ang bunga, pero uh, ganado naman siya at malaki at mahaba. Yun po ang ampalaya natin. So pang ilang harvest na to, kunti lang ang ating harvest. Uh, dati ay kumuha kami ng one thirty, one thirty plus kilos. So ngayon ay pareho pa rin kasi dati nga eh kinuha ng mga tao na masipag. <laughs> I mean yung mayroon talaga nangunguha sa amin dito, yung masipag na hindi nagtatanim. So mayroon din kaming ano, yung uh, pipino. Kailang kunti lang ang pipino namin mga idol. Ang presyo ng pipino ngayon dito sa uh, Masbate ay tumatakbo to ng oh, yung wholesale sa amin ay twenty-five. So ayan po mga idol. So ang ating ano uh, sitaw, kaunti lang kasi panglasa to mga idol. Wala nang bunga. Yung luma namin ito. Yun ang ginawa namin mga idol, oh. Yung sa taas, oh, parang laya na. And then pangalawa, uh, may tanim kami sa baba. And then doon sa kabila mayroon kami doon na uh, pabunga na rin.
So siguro next uh, next week doon tayo magpipitas mga idol. Pupunta tayo dito sa ating upo, tingnan natin ang napipitas natin mga idol. Tara na. So tingnan natin ang ating upo mga idol. Ito po, ayan. So uh, kwento ko lang sa inyo, share ko lang. Yung upo pala ay uh, mas maganda kung maliliit pa. Huwag masyadong malaki mga idol kasi uh, hindi po demand sa market kapag masyadong malaki mga idol. At sa katagalan ang upo ay uh, medyo kailangan na siya ng pag-spray. Kahit isang linggo, isang beses lang mga idol. Pero ilang beses tayo mag, mag uh, ha-harvest. Ito yung upo natin. Dati malaki yung pinipitas namin. Pero ngayon mga maliliit na mga idol ay kinukuha na namin kasi required to sa buyer namin. Kasi daw ay yung mga tao dito ay kahit hindi tugas, sabi nila pag malaki ay tugas na para sa kanila. Kaya napilitan kami na magpitas ng ganito mga sizes mga idol. Yan o. Meron pa dito sa kabila mga idol. Marami-rami yan. Pang ilang pitas na to mga idol. Yan o. Yan. And then dito sa kabila. Ayan. Yan. So medyo marami rin ito mga idol. To uh, ganito yung ang uh, resulta ng ano ng kapag hindi siya na-sprayan. Pero mabibenta to sa market pero hindi siya masyadong uh, quality. Hindi siya pwede na uh, sa ibang ano, sa ibang lugar hindi na to pwede sa mga ano, medyo naghahanap ng magandang quality. Pero mas maganda kung yung nag uh, bumibili sa inyo nare-required ng ganitong uh, yung magandang klase katulad nito, walang ano, walang uh, kinainan ng mga piste. So mayroon pa dito sa kabila. Ayan mga idol, oh. Yan oh. Oh, estimated namin ay nasa nasa mga sampung sako ata ito mga idol. Yan oh. Kita nyo naman idol, uh, dati malalaki yung hinarvest namin katulad nito. Ito, ayan, oh, laki-laki talaga. So nireject na yan kasi ayaw nga ng mga ano, uh, mga consumer na ganyan yung bibili nila. So kita nyo maliit-liit na yung pinipitas namin kasi required to sa buyer namin. Ayan po mga idol ang ating na i-update sa inyo sa araw na ito. Kasi uh, yun po ang klase ng upo na required ng ating mga consumer na kailangan medyo maliit. Kasi ang gusto nila hindi sila masasawa sa isang piraso kasi pag ganito kalaki mga idol, Nakakasawa kasi kainin. Pag uh, niluto mo to, hindi mo to mauubos sa isang luto ang isang piraso kasi tumatakbo to ng dalawang kilo. So ang required talaga ito lang, ito mga ganito, yung hindi umabot ng uh, isa or either isa or mahigit or kalahati ng kilo, ganyan po mga idol. Ayun lang po mga idol ang update natin sa ngayon, at salamat po sa inyong uh, patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para lagi kayong updated sa i-upload natin na video. Salamat po at God bless.